Hello, mga ka-heart! Kumusta? Welcome to another day of my mini vlog. Kay di na po ko sa inyong atubangan kay waya sab ko sa inyong likuran, no. O for today's video, jarid na sa ining abot na managatay og isa pa ini si mga ka-heart. Oo, isa pa ang niyang abot, ang uban waya pa. Og jaon amo jaon ang kuha na unang bubuog dali ato na sab ning tan-awon kay pang pilion na pud ni sa ahong bana ning mga isda, mga ka-heart ba. Oo, jaon makit-an jud ninyo ang kuha ni Cyril Ko Studio, mga ka-heart. O di ba di colores jud ang kuha ni Za, mabukawon, pusit ug unsa pa diha mga etc. etc. O og jaon gitimbang na sa ahong banana. Og tan-awa, mga ka-heart, og di ba makita kamo na pila ka timbang og pila ka kilo ang kuha sa special fish. Og gibubo na jaon sa ahong banana, mga ka-heart, og maamo ra jud to. Og jaon say dili kon special fish. O tan-awa, mga ka-heart, tan-awon sab ninyo. Og kini tuod isa pa ang ning abot, mga siguro mga alas 2 pa ini sa kadlawon ning abot ganina, mga ka-heart. Og jaon kay nagbalanse man ko, aw jari ra ko sa ilayom kay narabang bata sa ilayom, mga ka-heart. Og tan-awa o di ba gibalansehan na ho ang unang ning abot kay syempre lahi man siya, di man sila kun iban ng kaibanan. Og taod-taod, mga ka-heart, jaon na ning abot na sab siguro mga alas 4 kapin ning abot ining managatay, naka lahi sab na managatay, mga ka-heart. Og jaon jari na sab mi sa kubo kay unsa ba ning toda naman pong uyan, mga ka-heart. Nag diaot naman sang panahon tuho diri, mga ka-heart, hangin na pud tapos uyan og di ana pud mi diri, lahi na sang butanganan namo sa isda, mga ka-heart. Og tuod man, mga ka-heart, naa ibubo na sab na nila. Og tan-awa jaon nag plasta ra kan sila butanganan anang diha sa ubos kay syempre ibubo man ang ilang isda na kuha kay o pilion naman pud na, mga ka-heart, ang mga unahon pagpili ana mga special fish naman sa mga ka-heart. Og syempre mga labas pa jud ning ako i-flex sa inyo. Oo, mga ka-heart, no, pinakalabas pa jud ni kay wa pa man gud ni makuan sa iban kay bali mao pa man gud ni pag-abot gikan sa dagat. Oo, mga ka-heart, og tan-awa o di ba kakita kamo naglahi na sang among binyo sa timbanganan, mga ka-heart, kay nang silong man kami kay perting uya nakatignaw og kahangin pud lagi, mga ka-heart. Og tan-awa, ayos ra nga among timbanganan, <laughs> nagpalain na pud mi kay gumikan sa uyan, mga ka-heart. Og tuod man unta naman sab tuod man, mga ka-heart, magpasalamat na sab ko sa inyong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao, over the country, followers, non-followers, silent viewers, unta man na nalingaw ba kamo ining inyong pagpangita ining og kinsa man ining nangita ining ahong video, mga ka-heart. Salamat na inyong gilaanan og oras na ining pagpangita, mga ka-heart, no. Dili sab unta mo takhan ini pagpangita, mga ka-heart, ug malingaw sab mo tana ining isda na bisan man kung gamay ra, mga ka-heart, makaulaw pa nila, malingaw sab mo magtan-aw ining ahong video na tagflex, mga ka-heart, no.
Og kini tuod man, mga ka-heart, naa na tuod ni nagpaabot na sab na mo kumpra ining isda. Nagpasalamat na sab ko in fairness, mga ka-heart. Blessing na sab ni namo kay syempre gikuha, giangkat or gikumpra na pud ni sa mangumprahay ning among isda, mga ka-heart. Oo, nanay naghuyat ini bisan man kun amo jaon ang among isda naa gihapoy mo kumpra ini, mga ka-heart. Kay kabayo kamo, i-display man ini sa magkumprahay didto sa Tiyanggihan sa Santa Monica dito, oo, sa Sapaw ba, mga ka-heart, dito ini i-display kay para kuan, siyempre paliton <laughs> lisod sa display ini kung saon di pa ibaligya man jud, mga ka-heart, no. Og amo jaon ang ilang kuha na kuan managatay. Tulo ini sila, mga ka-heart, na managatay. Amo ining aho tagflex sa inyo, mga kagana ra ba, no, kay mga kasagaran, mga ka-heart, kay mga baghak baghak, mayugbago og kuan unsa pa nang mga etc <laughs> dihang, basta kay amo makit-an jud ninyo na kanang aho tagflex sa inyo, mga ka-heart. O di ba labas pa jud kay wa jud na jud pay kuan laong panila ya pa na maunsa, mga ka-heart, no, kay syempre amo pa jud abot og alas 4 na ni kapin, hapit na pud ni mulandag, mga ka-heart ba, ning abot ang managatay. Oo, kinag og kini na isda, mga ka-heart, puno ni siya, hapit gihapon ni siya puno tanan ning ilang kuha kun isahon na tanan sa magkumprahay ini, mga ka-heart. Oo, lagi lang ko sa inyo na lahi nagpalain na sab lagi mig kuan pisaranan kay ning uyan man lagi, mga ka-heart. Og tuod man majugani sab ang ahong bata, mga ka-heart, kay tuyog sab. Oo, natuyog sab kay grabe ra ba, amo ra ba oras ni sa ting mata down down kuan mga abot ang managatay, amo jud ang magkumprahay, mga ka-heart. O balik na sab ta dito, mga ka-heart. Nagpasalamat lagi ko na kuan laong panila ang bata iya pa mang kuan, pero naa na nagsige nagingit-ingit, mga ka-heart, kay lagi lisod lagi ning naayatay bata, mga ka-heart, kay magsige magkasug kuan hilak o siya. That is for today's video, mga ka-heart. Amping kanunay. Have a wonderful morning sa tanan. Thank you for watching. Bye.